Hi, ma'am, she's kasi gardening and barefoot yung ating ano ngayon, yung ating feed ngayon. Let's do it, mga ate, mga mamshis. Barefoot with our hand mower. O, di ba? Healthy, healthy ang ating pinapairal sa ating buhay, mga mamis. Yes. Maganda talaga. Maganda siya pag sa grass ka naka, ano? Okay lang. Kaya, tayo. <laughs> So, yun yung ating ginagawang pang Rasenmähen. May machine naman dyan. Pero mas healthy kasi itong ating hand mower. Mas maano siya, mas ma-healthy siya gamitin pag hindi ka nagmamadali, mami. Pero pag nagmamadali ka, Gamit ka ng machine. Ano kasi siya, mag-hang siya dyan sa baba pag may mga kahoy or may mga makakaabala sa daan, saan ka nag grass mower, kaya hindi ka madaling matapos. Pero kung okay lang, awa, hindi ka nagmamadali, parang exercise na rin, okay lang siya. Ako hindi ako every 2 weeks nag mower dito sa aking grass kasi hindi naman talaga kailangan na every ano, makita mo lang na hindi siya makadisturbo sa mga mata. Pwede ikaw na mag decision. Ito pala yung aking tanim na nagtatanong si Aida before og unsa ba daw ni kanang anong tawag nito, yung Staude, Staude ba yun, Day? Ang pangalan. Yung bumabalik lang siya kahit na winter na, kahit nalamigan. Babalik pala siya, Aids. <laughs> Iba-ibang kulay. Ayan oh, tutubo pa siya, mag-ano pa siya ng mga seedlings dyan sa gilid-gilid. Ano siya, ilang kulay ba to? Ang daming kulay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim yung kulay niya. Madami. Ang klaseng kulay, ang ano. Ayan oh. Ang ganda no. Madami pala silang kulay na lumalabas. Dito oh. Ito yung na-mix, nag-mix siya. Nag-mix-mix siya. So, ayan ma'am she's. Barefoot, barefoot ang ating ano dito ngayon sa garden. Barefoot gardening in Germany. At itong flower na to, para siyang kahoy, para siyang puno. Ayan lang siya ka ano. Ayan lang siya kahaba. At mamulaklak siya ng parang, ang tawag nito, parang gapas. Ang ganda. Di ba? Ang ganda niya. Kaya, pabayaan natin siya hanggang mamulaklak, saka na naman natin puputulin. Yan yung ating, hindi ko alam kung anong pangalan. Patanong natin sa master ng mga pangalan. Hindi ako nag-learn anong klase mga pangalan ng flower. Pero yung iba alam ko. Ito pala oh. Itong ganito. Hindi ko siya kinakat pag andyan siya sa tabi-tabi ng mga ginagawa kong bulaklak. Pero dito, puputulin natin yan sila para hindi disturbo. Pero itong mga nandyan sa tabi, pabayaan natin kasi ang ganda ng bulaklak niya. Dito sa kabila, ang dami. Ang dami, mamshis. Pinabayaan ko siya. Dito is, kailan ko pa to kinakat. Mga 2 weeks na. Hindi ko siya uulitin. Ano na naman. Next 2 weeks na naman. Ayan oh. Ito siya. Hindi ko alam kung anong pangalan ng bulaklak na ito. Pabayaan ko lang siya pag andyan siya sa tabi. Ang ganda, di ba? Mga nature lang, nature. So, ayan. Yung ating mga Johannis Beeren, hindi muna tayo mag-harvest. Next ano na lang. Pag may time, ayan siya oh. Bumulaklak talaga. Pag saka na lang pag ma-ripe na lahat. So, ayan, ma'am sis, tuloy ang laban. Tuloy ang barefoot.
Ganda yung feeling, mamshis. Pag naka-tiil ka lang, healthy healthy yung feeling. So, tuloy natin yung ating mower mower para maka-relax naman si Mamshis. Bye-bye!